Walang maliit-maliit.
Yan lang dyan.
Asan na?
Lumalangoy, lumalangoy.
Uli mo, uli mo. <laughs> Pwede na yan.
Pwede na yan.
Pwede, ano eh, good size na yan. 11 na yan.
Sabi.
<laughs> Sa akin eh.
Sa akin, sabi ko na eh. Diyan yan, wala makakakuha din sa akin.
Asan yung dalawa?
Ayos, laki oh.
Umalis.
Hindi na ako makano.
Ah!
Hindi ko makuha.
Oh! <laughs> Patay ka. Relax ka lang. Fish on, my friend. Fish on, my friends. Fish on, my friends. Huwag ka lumayo. Huwag ka lumayo. Huwag ka lumayo. Huwag ka lumayo.
Ano?
Ayo. Ay, sorry, sir. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sir.
Halo, sarap.
Fish on, my baby. Fish on, my baby.
<laughs>
Fish on, my baby.
Galing talaga. Uy, uy.
Oh, mas magaling!
Mas magaling.
<laughs> Mas magaling!
Yung kanina eh.
Oh, swerte to, itong pamingwit na to. Mutik na yan, oh. Laki, oh.
Ano? Panalo.
Ewan ko, tingnan natin.
Ah, sarap mo dito.
Nice! Laki.
1, 2, 3. Diba?
Tsaka, fish on. Why? Putang ina. <laughs> Huwag na, ito na. <laughs> Oh, yun din. Fish on din. Kunin mo yun. Yun na lang, yun na lang. Kunin mo yun. <laughs> Alam gagawin. Hindi, ito. Ito sa akin, oh. Fish on to.
Fish yun ah.
Fish on to. Oh, di ba? Fish on, my friend. <laughs> Fish on, di ba? Galing ko, di ba? Alam na alam ko yan. <laughs> Wala, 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 wala.
Wala na kayong balak umuwi.
Wala. Mali.
Bakit pa kayo nag-cellphone-cellphone? Hindi naman kayo makontak. Pa-cellphone-cellphone pa kayo. Pagtatawagan kayo, hindi man kayo sasagot. Huwag na kayong uuwi. Anong oras pa kayo nagpaalam? Anong oras na hindi pa rin kayo nakabalik? Yung cellphone ninyo, ipagtatapon na ninyo yan. Walang mga silbi.